Yun guys, mapagpalang hapon sa inyong lahat. Nandito na naman sa inyong harapan ang Syokoy ng karagatan. Panibagong gabi, panibagong adventure na naman tayo. Bali, andito na kami sa spot, kararating lang. Sana makadili siya ulit ng pandurudugtong. At may padating na naman na bagyo. Oras, alas sais. Yan guys, abang-abang lang at pagdilim, madive na rin kami.
At ito, solid agad. Ayun, sapol, nakapunit pa. Kasauli. Yon, sapol. Hindi ka na dyan makakawala. At ito, punong. Nakatago ang ulo. Ayun, ay, nakapunit na naman. Palyado na naman ang kamay ko. Naglililiko na naman ito. Kahawak na naman ito ng bao. Ayun, sapol pa. Ops, danggit. Dalawa. Tatlo pala, ay apat. Ayun, sapol. Ito pa ang isa. Sapol uli. Ito pa. Ayan, sapol rin. Oy, tatakas yung isa. Buti at huminto. Ayan, sapol rin. Naubos natin itong apat. Danggit pa. Ayun, sapol. At ito, danggit uli. Ayan, sapol rin. Parang madanggit sa bahurang ito. Op, solid. Ayun, sapol. Bagong spot lang ito guys. May isda pala dito. Ops, kanuping. Ayun, gitik.
Kulapuhan dati ito. At ito mga puno na lang ang tira. May isda pa dito. Punong. Ayun, gitik. Wala pa ditong nasisid at kulapuhan pa ito ng mga nakaraan. Ngayon pa lang unti-unting naglalagas. Ito, may kanuping pa. Ayun, manok pa. Yan, sapol. Magandang tiyaga-tiyagaan ito. At ito, kanuping uli. Ayun, gitik. May danggit pa. Dalawa. Kaya lang maliit. Ito, mayroon pa. Marami. Ayos, at nakatagpo tayong maraming danggit. Andito pa. Kaya lang maliliit. Huwag muna natin kunin para makalaki pa. Madami ito. Ito pa. Ito, may malaki-laki. Pwede na ito. Kasa muna. Ayun, sapol. October, malalaki na ito. Pwede nang kunin. Sana hindi makita ng iba. At pag nakita ito ng iba, kukunin ito. Dami. Nandito lang sa kulapuhan. Nasa ilalim ng mga kulapo. Sigurado ito sa October. Babalikan natin. Yeah. Madami ito. Kwartang linaw ito kapag lumaki na. Palaki-lakihin muna natin. Andun pa sa unahan, marami. Sayang, kung malalaki ka lang, ubos ka sa akin. Sana sa pagbalik natin sa October, nandito pa ito. Pag ganitong grupo ang mga danggit, tirahan ito ng isda. Oy, walo-walo. Ito ang matapang. Pero may mas matapang pa dito. Yung may kulay dilaw at itim. Ayun, manok uli. Huwag tayong kalapit at baka magalit. Ayun pa. Hala, nagsama na ang danggit at mga manok. Ito, kanuping. Ayun, gitik.
Medyo malinis lang ang bato, pero tirahan man ang isda. Ito, kanuping pa. Nakatalikod. Ayun, sa pole. Ayaw pang sumama sa labas. Ayan, sumama rin. Pag ganitong malinis ang bato, bihira ang kulambutan sa ganito. At ito, isdang kurisan. Ayun, gitik. Nakatanggal pa sa pana. Patay na. Damputin ko na lang. Kanuping pa. Ayun, sa pole. Nasaan na kayo yung kasama kong dalawa? Sana marami rin silang mapana. Punong. Ayun, gitik. May isa pa. Kasauli. Ayan, sa pool rin. Ops, lapu-lapo. Dalawang guma ang gamitin ko para siguradong lumampas sa ulo. Ito na, lapu-lapo. Humanda ka na. Lampas ito pati sa kaluluwa mo. Ayun, sa pole. Lapu-lapo or baraka kung tawagin dito. Masarap itong isigang. Thank you Lord at nakachambang lapu-lapo. Oy, ahas dagat. Kulay tigre. Ito ang pinakamatapang. Dalawang guma ang gamitin ko para siguradong lumampas sa ulo. Humanda ka na, ahas dagat. Balanghitan or labong kung tawagin dito. Ito na. Ito na ang tatapos sa maligayang araw mo. Matapang, hindi umalis. Ayun, sa pole ang bato. Ay hamal yan. Hindi tinamaan. Nagtangad lang yung balanghitan. Dalawahin ko lingkasa. Sana hindi tumago. Nawala na.
Nagtago. Ay hamol at hindi tinamaan. Ando sa ilalim. Ayun, sa pool. Malakas. Mas malakas pala ito dun sa kulay brown. Pilit na tumatakas sa pana. Hindi ka makakatakas. May sima ito. Kahit anong gawain mo. Tanggapin mo na na maadobo ka bukas. Nagpipilit na makatakas. Wala ka nang magagawa. Napasarap ang tama sa ulo mo. Kanina umilag ka, ngayon raw. Haha, ano ka ngayon? Hindi ka makaporma. O sige, hindi ka makakatakas dyan. Andiyan na ang kasama ko. Papatayin ka na niyan. Nagpipilit na makatakas. Nagbuhol, itinago yung ulo. Ayan, dalawa na yung kasama kong tumulong. Sigurado ka na, gata ka bukas. Sabay lalagyan ng isang tasang siling labuyo. Talap sa lubot. Mahina na. Papatay na ito. Kahit anong lakas niya, hindi talaga siya nakatakas. At ito, manites. Dalawa. Ito muna sa baba. Ayun, gitik. Kasauli. Ayan, gitik pa. Danggit, buntot lang ang kita. Ayun, sa pool. Naglalabasan ang mga danggit ngayon. Ganito talaga kapag amihan na. Sana matagpuan natin ang grupo ng malalaking danggit. Ohoy! Yon, kulambutan! Thank you Lord, dagdag pandurudugtong na ito. Ayun, sa pool. Maraming naibugang tinta, sayang. Sa bagay, mura pa ngayon ang tinta. four hundred pa lang isang bote ng gin. At ito, danggit uli. Ayun, sa pool. Sana makaisa pang kulambutan tayo. Ops, manites. Ganda ng pwesto. Nasa tuktok ng malaking bato. Ayan, sa pool.
At ito may tagpian sa ilalim ng corals. Ayun, daplis. Mailap. Ayan, sapol. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Shout out kay Rosana Villahermosa at Lolita Matibag at kay Sinaida de Borja.
Yan guys, ayos man. Mapupuno na ba itong silo ng kasama ko? Swertihin itong kasama kong ito.
At shout out rin kay Inso na laging nanonood ng video ko.
Pagbigo talaga sa pag-ibig, buhay na sa hanap buhay.
Swerte niya at binata eh.
At shout out rin kay Lars K. Hortilano. At higit sa lahat, shout out kay Ma'am Mircher Fuentes.
Malakas ang habagat. Marami sanang danggit. Kaya lang alanganin pang kunin. Makapal yun sa kulapuan. Hindi lang yun. At kung malalaki nga, siguradong
Yung tipong. Tika lang yun.
tagob ang bangka. Hanggang dito na lang muna una natin dive. At mapangalawang dive pa kami. Yun, mapupuno na ang kahon. May isang silo pa. Ay, sumalaki na talagang kulambutan.
Isang kulong to. Laki ng kulang ulit may ma ma lapas ng matas kilos lang yata.
Malipat lang kami ng kabilang bahura. Oras alas diyes.